Magkano nga ba ang kinikita ko ngayong taon sa aming tanim na durian? For today's video, ating pag-uusapan kung magkano nga ba. Ang aming tanim na durian ay nasa isang daan. At ito ay nasa fifteen years na. Alam niyo ba na ang prutas na durian ay isang napakadiman na prutas na in-export mula Pilipinas patungo China? At hindi lang China ang kumukuha ng durian, marami pang ibang bansa. Alam niyo ba na ang video na ito ay kuha ko sa loob ng planta? At halos ang mga trabahador dyan ay hindi natin kalahi. Hulaan nyo kung anong lahi ang nandyan. At paki-comment kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakarating ang video na ito. Ang durian ay dumaan sa matinding pagsusuri. Ito ay may classification na A, B, C at process. Pero hindi lahat ng planta magkatugma ang kanilang mga pili. At sa dinami-dami ng planta na sinubukan kong maghatid ng durian, isa lamang ang nagugustuhan ko. At yun ay akin-akin lang. At ganun, balik tayo sa topic kung magkano nga ba ang kinikita ko. So, magsimula tayo sa pag-harvest. Ang durian ay huwag natin pilitin kung hindi pa ito sakto sa edad kasi maaaring babalik ito sa iyo. Ito ang pinakauna kong harvest sa aming tanim na durian. At dahil wala tayong malaking sasakyan, ay pinilit kong ikarga sa aking babao. At sa unang harvest ko ay kumita ako, kumita ako ng seventy-six thousand. Yung seventy-six thousand na yan ay may bawas pa sa mga labor at sa expenses ko. At ito naman ang pangalawa kong harvest. Oh, dara guys. Nga eight nine kilos. Kung sa una kong harvest ay isang babao lang ang ginamit ko, so sa pangalawa ay nanghiram ako ng babao para ma makasya lahat. At dito, malaki-laki ang kinita ko. Kumita ako ng one hundred twenty-six thousand six hundred thirty-five. Makalipas ang isang linggo ay ito na ang pangatlo kong harvest. At dito naman sa pangatlo kong harvest ay kumita ako ng eighty-one thousand five hundred ninety.
Di na maabot eh.
At ito naman ang panghuli kong harvest. Inubos na lahat, pati yung maliliit. At ang kita ko rito ay kumita ako ng fifty-two thousand seven hundred sixty-five. At ang kinita ko lahat-lahat ay may kabuuan na three hundred thirty-seven thousand four hundred five. Pero ang kita na yan ay may bawas pa sa mga labor at saka expenses. May bawas pa rin dyan ang pagbanting, labor, at saka yung pagpruning. Kung hindi lang sana nadaanan ng tag-init, malaki sana ang nakita ko. Makikita naman sa previous video ko na sobrang nalungkot ako kasi sa tag-init. Kaya kung nag-isip-isip kang magtanim, huwag mo nang pag-isipan, gawin mo na. Kung may lupa kang isang hektarya, siguradong malaki ang iyong kita. At kung wala ka pang idea kung paano magtanim, subaybayan mo na lang ang lahat ng video ko at huwag mong kalimutan mag-subscribe para maging updated ka sa lahat ng mga video na ina-upload ko.